Pinagbintangan sa bagay na wala po akong ginawa.
Ah, mukhang nadala po ni Mekos Mikos, Mister Khumar, itong si Senator Bato, at ang kanyang drama ay umano'y may sakit ito at nasa ospital at biglang tumawag nga ito ah, at ah, binigyan ng pagkakataon ni Senator Bato na magsalita via online po itong si Mister Morales. Kung tutuusin ay labag po yan sa kanilang ah, patakaran sa rules. Dahil ang nangyari po, ilang ah, mga resource person na ang gustong magsalita via online pero hindi nabigyan ng pagkakataon. Ito po, itong si Mister Khumar ay napagbigyan. Ngayon mga kababayan po natin, sa kanyang drama ay tila ba may sakit ito sa puso at ngayon nasa ospital. At ang sabi nga umano'y ay walang permiso mula sa doktor para magsalita ito at umiiyak dahil dinadawit umano ang kanyang pangalan. At yun pa po mga kababayan natin, isa sa umano'y sinasabi ng kanyang abogado ay naghahanda na umano ito ng kaso laban sa mga nagdadawit sa kanyang pangalan. Ngunit bago pa man itong nangyari ang pagdinig sa Senado, abay sinabi na po ni Mister Morales na kakasuhan siya umano nitong si Mister Khumar dahil sa pagdawit nitong pangalan ni Khumar sa pagdinig sa Senado. Ganun pa man, alam po natin ah, na talagang gusto nilang gigipitin itong si Mister Morales. Kita naman po natin yung paraan ng pagtatanong ni Jinggoy at kung paano ginorgor ni Jinggoy itong si Mister Morales sa pagdinig sa Senado. Bago natin puntahan yan mga kababayan, narito po at panoorin natin ang tila ba Bollywood acting uh, performance ni Mister Khumar.
Pinagbintangan sa bagay na wala po akong ginawa. Hindi naman ho tama ito. Yung pangalan ko, pangalan ng pamilya ko, sini- sinira sa
<laughs> Ano ba yung umiiyak po yan mga kababayan po natin? Eh mukhang wala namang luha. No, pagandahan mo naman. Mikos-mikos bye. Kihali bye. Tiki-tiki bye. <laughs>
lahat.
Wow, uh,
Napawaw na lang si Bato, ano? <laughs>
paki-off na, sabi mo kaya walang doktor dyan. Uh, wala against doctor's advice.
Sabi ni Jinggoy, yes. Pasok yung acting mo, bro. <laughs>
Mag-usap na tayo next time, James. Sige na. Thank you, thank you, thank you. Relax ka na dyan. Relax.
Salamat po.
Sige, sige. Thank you, thank you.
Salamat po. <laughs> Inaratay po ha, si Mister Khumar, mga kababayan po natin. At uh, syempre dahil hindi ito sumipot, eh may pag isa pang pagdinig mga kababayan po natin. Kaya bad trip na bad trip na naman itong si Jinggoy as Chiz Escudero dahil hindi pa tatapusin ito po at uh, pinapalabas talaga nitong si Jinggoy at mukhang ito talaga ang kanilang plano, ano. Pagkatapos sirain nitong si Mister Morales, magpapalabas ng dokumento na hindi naman biniverify ni Mister Morales uh, kung siya talaga yung nagsulat, nag-check sa ilang mga katanungan na sin- pinapalabas ni Jinggoy na kasinungalingan, Eh, alam naman natin na talagang uh, ang kanilang plano talaga ay sirain itong si Mister Morales. At nagawa din nila ano, na pagdramahin itong si Mister Khumar. At yung mga ganyang uh, diskarte, yung mga ganyang tugtugin, luma na po yan para sa atin mga kababayan po natin. Yung mga excuses, mga medical excuses, eh malabo po yan. So buti naman ay humarap naman itong si Mister Ochoa, ay kita naman po natin, eh, mukhang hindi naman galing sa isang sakit po mga kababayan. At ganoon pa man, eh alam na, itong si Senator Bato, eh natatakot din, baka kung anong mangyari, eh masisi sa kanya. Ngunit ini-insist nga po ni uh, Morales na umano'y uh, kailangan talagang ipatawag ano, ang mga ito. Isama na umano itong si Liza Marcos sa susunod na pagdinig sa Senado. So titingnan po natin kung ano po yung kahihinatnan nitong uh, investigation na ito. Kasi sa ngayon po kakatapos lang at uh, na-contempt po itong si Mister Morales. Kung ano po yung dahilan, ano po yung uh, kanilang uh, matinding sagutan, yan po yung ating bibigyan ng panibagong reaction video. Yan muna ang ating content kay Mister Khumar, <laughs> Bollywood actress. <laughs>